Princess Albo, siya ay taga Caloocan. Siya ay nakausap natin nung ah, ah, June thirteen, no? Siya ay, ah, June eleven, sorry. Tapos, ah, siya po ay thirty-four years old at nagtatrabaho nga siya na bilang wardrobe P A sa isang K T V bar sa Marikina. At ah, ang kanyang sideline naman ay ah, pagiging labandera, no? At ah, siya kasi ay merong ah, limang anak. Yung kanyang ah, limang anak ay sixteen years old, thirteen, ten, at saka four years old, at saka meron siyang seven years old at two years old na bunso. No, yung asawa niya dating construction worker, pero dahil nga may ah, ah, sakit na sa mata ay hindi na makapagtrabaho. Kung kaya't meron silang ah, mumunting ah, meriendahan, ano, nagtitinda ng mga merienda sa mismong ah, kanilang bahay. So sabi niya, Manong Ted, kapag siya ay nanalo, yung two thousand na ibibigay mo sa kanya ay ah, pumumuhunan niya sa pagtitinda nga ng merienda ng kanyang partner. So noong June eleven, nakausap, ah, June thirteen, nakausap din natin siya, nadagdagan nga yung ah, kanyang premyo, naging eight thousand na dahil sabi nga nito nila Happy Davaoenyo, Happy Ninong at Happy K ay ah, magbigay nga din ng ah, ah, pambili ng gamit sa eskwelahan ng kanyang mga anak.
Mm.
So,
Ang kwento, mm, ang kwento po nga kasi dito, Angela, ano po, lima yung anak niya. And then yung kanya pong tinanggap na dalawang libo limandaan piso, pinambili niya ho ng para sa kanilang paninda.
yes.
Kasi marami siyang mga paninda, mga tutok, tusok-tusok o at ilang pa ho.
Yes. Tu- tusok-tusok, biskwit-biskwit, ganyan.
Yes, and uh, siya po'y bumili noon, pero siya din po'y bumili ng mga tsinelas po at gamit ng kanyang mga anak. Nung aming siya makapanayam, apat po sa kanyang mga anak ang nag-aaral.
Yun. Yes.
At ang kanila pong ginagawa ngayon, nag-iipon sila, yung pong pinagbebentahan, yung pong kanilang kinikita sa maliit lang po ito ha, na kabuhayan, iniipon para nga sa paghahanda sa school opening. Kasi apat na ito nag-aaral niya eh.
Mm.
Eh lahat ito bibilhan mo ng gamit. So noong pong araw na iyon, binigyan po siya ng walong libo, dalawang libong piso sa bawat anak.
Nak, mahal. Na nag-aaral.
Ibig sabihin, lahat ng kailangan ng bata, bilhin mo na. eight thousand, two thousand bawat isa. So yun pong aming uh, huli na ugnayan.
Mhm.
Ngayon, dahil din po sa ating uh, nakita yung sipag ng kanyang mister at ng kanya din pong pagpupursige na kahit papaano po eh, sa tapat lang po ng bahay nila, sila po'y kumita ng maayos sa pagtitinda at pagluluto. Tinanong natin siya, ano ba ang kailangan ninyo?
Mm.
Amin po napag-alaman na ang kanila palang panluto doon ay ito lang pong dibomba na kalan. Alam niyo yung kulay berde. <laughs> Naalala ho ninyo, yung dihangin.
Yes. Hmm, maliit na gano'n lang 'yan, eh, 'no? Mm.
Opo, kulay berde ito, ang uh, pagkakatanda ko dyan. Binobomba yan para magkaroon ng hangin yung tangke na siya magbubuga noong pong petrolyo na laman nito bilang parang gas.
Oh, pero minsan po delikado rin yan. Sabi ko sa kanya, mukhang dapat mo nang palitan yan para mas convenient. At huwag kang bibili ng super kalan kasi baka sumabog yan. May mga ganyan po pangyayari. Yung maliit lang pong tangke tapos diretso na kaagad, delikado po iyon, ha?
Mm.
Ngayon mga kapatid, sabi ko sa kanya, o sige, magtutuos tayo, magtanong ka kung magkano ba ang gas range. Tama ba ang tawag ko?
Yung stove, oo.
Stove yon, stove.
Hmm.
Magkano ba ito? Pati lahat ng gamit, pati na yung tangke na malaki na eleven kilogram.
Yun.
And ano pa ba ang maaari mong bilhing gamit para umunlad ang inyong kabuhayan? Alright, so meron ba siyang video ngayon o picture, uh, Princess Seth? Sorry, sorry ha, sorry.
Oo.
Opo, opo.
May update sa'tin si Princess, oo.
Uh, <clears throat> Seth, oh, meron ba tayong anong ating video rito? Alright, video ho. Ito muna, video ng pamilya, mga larawan po na pinamili. Yung anak ng sapatos at school supplies. Panoorin nga natin to. Pati, patingin nga. Ito na nga.
Yun.
Pencil case. Ayan. Mga, uh, mga notebook.
Yan yung dalawang anak niya na may hawak na pencil case, notebook, hmm, nandiyan sila sa isang, ah, su school supply store.
Oo. Uh, ayan. Ito ho yung mga gamit, ha.
Mm.
And then, uh, <laughs>
Cute. <laughs> Happing-happy sila makakabili sila ng gamit nila pang-eskuwela, eh.
oo. Oo, apat kasi nga ito nag-aaral kaya. Ikaw na kaya magkaroon ng apat na anak. Oo.
Mm.
Tapos sapatos po ngayon, sila'y bumili dito po sa mga bilihan sa sidewalk.
Mm.
Matibay kaya ito? Baka naman madali ito masira. With all due respect po sa ating mga kababayan po na ito ho lamang din nga ang tangi pong pinagkukunan ano ho. Kasi baka sa, kapag sa uh, department store baka mas mahal nga.
Mahal, mm.
Anyway, ito na nga po, nagsusukat ng sapatos, no? Yung kanyang mga anak, nakabili na po sila ng sapatos.
Yes.
So, pati din po yung pang-uniforme nila, dito rin po kukunin sa dalawang libong piso bawat bata.
Layo ng narating 'no, mm.
Mga kapatid, eh, eight mil po ito. Siguro <laughs> matagal-tagal ito na pagtitinda mo ng mga tusok-tusok bago mo kitain yan. Yung ba yung kanyang lalaki, ha? Meron na po ding pampasok na sapatos pang school, pati school bag.
Mm.
Meron din po siya dito. Bumili na rin po ng school bag para sa kanyang mga anak. Kung ikaw yung nag-aaral na bata, definitely, mas...
Ma-excite ka, eh, oo, pumasok na bago yung dala kong gamit, meron akong magagamit, 'di ba?
Opo. Mm-mm. Mm-mm. <clears throat> Mm-mm.
Mm.
Alright, pati ho school bag, ito nga hawak po ng kanyang mga anak.
Hmm, pink.
So, so sa ating pong Happy Anonymous, kay Happy Ninong, Happy Davaoeño, Happy K, you make uh, the family of Princess Albo very, very happy. Ito ho yaman yung video, kumain po sila sa fast food matapos nilang mamili.
Mm. Hmm. Napagod siguro, oo.
Oo, kumain sila at si tatay po ay nagkakamay talaga sa pagkain po ng kanin at manok.
Hmm. Mm.
O tuwang-tuwa itong mga bata, nakakain sila ng masarap.
Nakalabas sila, oo.
Ito ngayon yung kanyang pag-canvas ng ano.
Nag-canvas na sila ng ah, gamit nila sa negosyo.
<clears throat> Mm.
Una muna itong ah, gasul na po pwede nilang magamit nga sa pagluluto at yung ah, burner or yung stove na po pwede rin nilang magamit sa pagluluto.
Mm-hmm.
Yan, nag-canvas sila. Kasi iba't iba ang mga presyo niyan eh.
Oo.
Ano ba yung bibili nila? Yung maliit ba?
Um, mm.
O yung malaki?
Ayun.
Dalawahan?
Oo.
Tig-isa?
Ayun.
Yan.
Maganda bang brand na yan? Brand na yan? Pwede na ba yung brand na yan? Okay. O, tsaka yung mga gamit niya sa pagluluto, pati po yung lalagyan ng mga niluto. Ayan. O, sige.
Mm.
So ngayon, ito na po. Ah, ito muna ho yung vi- uh, video ng uh, maiksing pasalamat po ng kanyang pamilya sa mga nag-ambag-ambagan po para sa kanila. Ito na ho yung kabuuan ng picture, ha. Eba,
Maraming salamat po, D J Chacha and Ted Failon. Salamat po.
kumpleto nga ito. Pati ano ho, pati medyas, uniforme, kwaderno, pencil case, lapis, ballpen, bag, sapatos.
Oh. Yan mga lahat na.
Kumpleto. Sa halagang walong libong piso, apat na estudyante po ang nabiyayaan nito.
Mm, papasok na lang.
Alright, sige. So, eto na, si uh, Princess, kausapin po natin. Hello, Princess.
Hello po, good morning po.
Kumusta ikaw?
Happy Tuesday po, good morning.
Happy Tuesday! Kumusta, Princess, ang iyong ah, pamimili ng ah, school supplies ng anak at pag-canvas nyo ng inyong uh, pwedeng magamit sa inyong negosyo?
Yung mga bata po eh talagang napakasaya nung time na namimili kami. Halos lahat sinukat po nila. <laughs>
Mm.
Ah, uh,
Na, nabili naman po namin lahat. May natira po para sa uniform po sa school. Kasi baka po magpalit ng uniform sa school. Yun na lang po yung ipambibili ko.
oo.
Hmm.
Gaano kayo kadalas magkaroon ng ganung pagkakataon na buong pamilya kasama at pinapipili mo ng gamit sa school ng mga bata?
Bibihira lang po talaga pag may pera lang po. Pag nakakapag-ipon lang po ako, doon lang po kami nagsasama-sama. Minsan na nga lang din po kami magsabay-sabay sa pagkain eh, kasi talaga pong pag-uwi, matutulog, pagising, liligo, magkakape, pasok ulit.
Hmm.
Talagang hindi ko po sila nakakasama ng matagal-tagal na.
Hmm.
So, maganda pala pagkakataon din to ng kapag family bonding kayo, no?
Yes.
Hmm.
Opo, talagang napaka, ano po, napakasaya po, <laughs> nakakaiyak.
Kailan nangyari ito? Itong inyong uh, paglabas at pagkain sa labas?
Nung time din po noon, nung thirteen po, June thirteen po, nung pagkapadala po, diretso na po kami doon. Kasi excited nga po sila.
Hmm. Oo, nakakatuwa naman, ano, na mismo yung bata ang pipili ng gusto niyang gamit sa school, no?
Oo. Kung ikaw yung bata, di, kasi usually yung magulang mo pag uwi, dala na yung sila na bumili, di ba?
Magdesisyon, oo.
Pero ito, yung bata mismo pumili.
Mm. Mga disenyo.
Opo, minsan lang talaga na sila yung namimili. Kadalasan po talaga ako yung namimili kasi sobrang tipid po. Ano yung pagkakasyahin lang, ayun lang po. Pero nung time na po na yun, talagang pati yung bag, sila yung namili.
Mm.
Dati bumurahin, pero ngayon po pati yung talagang gusto po nilang cartoon, napili po talaga nila.
Oo. Ay, salamat naman po muli, no? Kay Happy Ninong, thank you sir. Happy Dabawenyo, kay Happy K, Happy Anonymous, marami pong salamat talaga. Ito po siya ngayon ay isang ina na napakasaya para po sa kanyang mga anak. So ganito, Princess, pinagkanvas ko kayo nitong maaari niyong lutuan, no? O, meron kami nakita dito, mag-iingat tayo sa mga brand na mawalang galang lang, ano ha? Baka hindi natin kilala yan, pag ginamit mo, walang warranty, et cetera.
Mm.
Oo, uh, nag-canvas ka sa sidewalk ba yan?
Opo, bali po sa ano yan, sa Divisoria po. Marami pong ganyan sa ano, Divisoria.
Ah, sa...
Doon po kasi kami talaga namimili.
Okay. Ah, mas mura doon, ano? Oo.
Opo, mas mura po kasi talaga doon.
Oh, yung tangke ng uh, ano ng uh, itong L P G na ito, maayos ba yan? Standard ba yan? Ah?
Opo naman sir, standard naman po dun sa ano, kasi may tatak naman po siya, tsaka naka-shield din naman po.
Oh. Mm. Oh, sige, itong brand na Dowell, ma- maayos ba to, Aaron? Tingin mo? Itong Dowell na ito? Oh, hindi mo to kilala. Kasi gusto ko lang dito masiguro, no, na ang bibilhin natin ay yung sulit na, no?
Oo, pangmatagalan din.
Oo.
Mm.
O, oo. Sige, ganito. Ah, okay na ba yan? Okay, sige. Ah, ah. Yung, uh, pat- pati na yung regulator, kasama ko.
Opo, kumpleto na po yun dun. One set na po kasi yan sa Divisoria. Pag binili po namin siya ng isa-isa, mas mapapamahal po talaga.
Hmm.
Kasi yung tangke pa lang po, tatlong libo na eh.
Hmm. Oo, sige. So kung bibili ka ng one set, no? Ang akin lang dito, dapat standard ito, ha? Kasi ayokong, alam mo na, ayokong
Yes po, sir.
Mamaya
magkaroon ng disgrasya.
Opo, opo.
makadisgrasya pa, mm.
Opo.
Oo. Sige, uh, kasi yung L P G, dapat dyan ang uh, kukunin mo, uh, kasi yung tatlong libo, m- meron kasing deposit sa tangki yan eh, kaya ganun. O, pero kasi nga, yan din ay puhunan mo kung sakasakali. Ang pinakamainam talaga dyan, either Petron, Shellane, ano, uh, na mga brand ang atin. O sige, ganito, ha? O, yung gamit mo para dito sa pagluluto mo, yung mga lalagyan mo na ng mga niluto mo para maging presentable naman yung itsura at hindi maduming tignan. O, meron ka ba nahanap?
Meron din po. Doon lang din po sa ano, sa Divisoria. Kasi doon lang po talaga may mura talagang bilihin.
Hmm.
Tapos meron din po akong ano, sir, nakita na cooler.
Oo.
Yun po sana talaga yung gusto kong mabili. Takan po ng mga paninda para po hindi sa ano, masira.
Okay, sige. So, nagkwent, nagkwenta ka magkano ang kakailanganin mo sa lahat-lahat na ito?
Ano po, nasa seven K din po. Sakto na po yun. Marami, marami-rami na rin po akong mabibili na lalagyan ng ano, paninda po.
seven thousand.
Opo.
May ka-
Kasama na po dun yung one set na ano, pa, sa lutuan po.
pati lutuan.
Tsaka lamesa, opo.
Hmm.
Yung doon, do, yung sa L P G tank mo, nakakasigurado ka doon?
Opo, sir, meron naman po. Yan po kasi yung nandito talagang ginagamit namin, pati po sa mga kapitbahay ko.
Okay.
Yan po talaga yung, tsaka may malapit po siyang ano, rite, ano, yung binibilhan po, yung palitan ng tangke.
Okay, sige. Okay. Mm. Uh, opo, sige. Oh. Kasi ako, alam mo, itong si Ate Angela mo, eh, gusto masiguro na ang lahat ay maayos, ha?
Siyempre, dapat maayos.
Oo. Ituro mo na, ituring mo ng ate si Angela.
Opo.
Okay.
Yes, ate mo na ako.
Sige, okay. Sige, so, seven mil ang kailangan mo kamo.
Opo.
Oo. Dagdagan ko pa ng isang libo yan para meron ka ng pampuhunan sa lulutuin mo. Alright? Sige.
Opo, thank you po.
Isasarado namin to sa eight thousand ulit.
Thank you. Thank you po ng marami.
Mm-mm. Papadala namin dito sa iyo, eight thousand.
Mm.
Muli, ah, nag-aambag-ambagan na naman dito sila Happy K, Happy Anonymous, si Happy Davaoeño, at si Happy Ninong ulit, no, para nga dito sa walong libong ito. Ang ating lamang nga, ganun din, masiguro lamang na ito na rin ang simula na mas magandang kabuhayan ninyo, dagdag para naman, uh, para naman ikaw mismo din, eventually, eh, hindi ka na aalis na malayo para maghanap buhay at mapalago ninyo itong inyong pinagkakitaan, uh, Princess.
Mm.
Okay?
Opo, opo, sir. Thank you po.
Sige. So, uh, ipa, mm, go ahead.
Mm, at siyem mm, 'di siyempre dating gawin 'no, hingi lang din tayo ng mga video, ng mga patunay nung kanyang mga nabili at nagastos nga dito sa additional eight K na binigay nila Happy Anonymous, Happy K, Happy Davaoeño at ni Happy Ninong.
Mm. Yes, oo. Okay. Sige. So, Angel, Angel, uh, Princess, hindi sa amin da- galing to ulit.
<laughs> Princess. Yes.
Sa mga tao na naghahanap sa iyo.
Opo, opo.
Uh, hinahanap ka nila.
Opo.
Hinahanap. Ano pangalan ng mister mo?
Si Romel po, Romel Jason po.
Si Romel.
Opo.
Ano sabi ni Romel sa iyo?
Ayun po, natutuwa siya kasi may ano na siya, kung sakali magkakaroon siya ng bagong lutuan po. Pati yung mga bata, excited na naman yan.
Mm.
Malamang sasama po yan sa amin ulit.
<chuckles> Ma mamimili, oo, parang bonding na rin.
Opo, bubuntot na naman sila niyan lahat.
Mm. Anong oras po ba sila Manong Ted nag-aano, Princess? Anong oras kayo nagtitinda sa tapat ng bahay niyo?
Alauna po, alas dos, nag, nagpe-prepare na po sila para po sa ano, sa tu- kasi
Mm-mm. <clears throat>
Hmm.
lulutuin pa eh, mamimili pa muna ngayon po.
Oo.
Okay.
Mm.
Princess, di ba, di ba sumali ka June eleven sa What's on Your Mind, hindi ba?
Yes po, sir. Opo. Opo.
Oo. Iyo bang natatandaan pa yung sagot doon sa araw na iyon?
Hmm.
Ito po yung ano eh, yung,
Kung ano yung aral nung araw na iyon nung tinanong ka namin?
ito po yung pagpapahalaga po sa ano, sa puso. Yung dapat mong pahalagaan, ang sa pagkakasa, ang pagkakaintindi ko po eh, kung ano po yung nilalaman ng puso mo, ayun din po yung talagang makikita sa pagkatao mo.
Um, amen. Kumbaga, eh, ah, kumbaga, eh, ah, kung ano ang iyong sinasambit, no? Mm. Kung ano ang nilalaman ng kalooban mo, no?
Oh.
Oh, ay dapat magkatugma, no? Magkatugma.
Yes po.
Oh, kaya again, ulitin ko lang ha, sa lahat ng ating mga tagapakinig at manonood, ang pinaka-importante po dito, hindi yung premyo, but the message. Ha?
Mm.
Yung message po ang pinag-uusapan natin dito.
Yes po.
Yung aral na ating napapakinggan kay Brad Jeff, ano hango din po sa banal na kasulatan. Amen?
Amen.
Amen.
Amen. Okay, Princess, sige.
Mhm, of course.
So, abangan mo yung tawag ni Seth at uh, muli, sa iyo na manggaling ang pasalamat dito ngayon sa uh, nagpamensahe sa akin. Ituloy ang tulong sa inyo dahil nakikitaan ka ha, ng integridad at pagsusumikap para nga sa iyong pamilya. Princess, go ahead.
Ah, maraming maraming salamat po sa lahat po ng tumulong sa amin, kay Happy K, Happy Dabaway niyo po, saka doon po kay Happy Ninong po, sa inyo po ni Ma'am Angela, Sir Ted, tsaka po kay ano, kay, Sir, kay Pastor Jeff po.
Happy Ninong. Mm.
Sa araw-araw po na ginagawa namin, minsan po napaka, napaka ano na po, parang pinagkaitan na po ng mundo, pero pag naririnig po yung mga verse po niya, nakaka-refresh po kasi ng pagkatao po talaga.
Mm.
Mm.
Amen. Amen. Princess, salamat na marami at kami iyakap mo at ihalik mo sa iyong pagkagandang mga anak, ha? Okay?
Thank you po.
Salamat, Princess. Abangan mo yung tawag ni Seth at ang aming staff para sa ating ugnayan sa iyong karagdagan na puhunan. Mabuhay ka and to God be all the glory.
Amen.
Hallelujah. Praise God.
Yan po si Princess Albo ng Caloocan.
Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.